May dasal ka bang hanggang ngayon ay hindi pa rin sinasagot? Yung paulit-ulit mo nang ipinagpe-pray, pero tila tahimik ang langit? Baka iniisip mo, "Lord, nasaan ka na? Hindi mo ba ako naririnig?" Pero alam mo bang minsan, ang sagot sa panalangin mo ay hindi oo o hindi, kundi maghintay ka muna? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kayamanang nakatago sa mga delay ni Lord. Ang delay ay hindi parusa, isa itong paanyaya. Para malaman kung saan talaga tayo umaasa. Tingnan natin ang nangyari sa Exodus 32. Nasaksihan ng mga Israelita nang mahati ang Red Sea para iligtas sila. Naranasan rin nila ang manna mula sa langit at sinasamahan sila ng ulap sa araw at apoy sa gabi. At dahil sa mga ito, pinapurihan nila at sinamba ang Diyos. Pero nang matagalan si Moses sa bundok ng Sinai upang makipag-usap sa Diyos at tanggapin ang kanyang mga utos, ang Ten Commandments, nainip ang mga Israelita. Sa halip na maghintay, nilapitan nila si Aaron at humiling, "Gumawa ka na lang ng Diyos na mangunguna sa amin, sapagkat hindi namin alam kung ano na ang nangyari kay Moises na naglabas sa amin mula sa Ehipto." Dahil sa delay, nawalan sila ng tiwala at naghanap sila ng kapalit. Nais nila ng isang Diyos na nakikita at nahahawakan nila. Nakalaya lang ang mga Israelita sa Ehipto sa pagkakaalipin. Pero nasa kanila pa ang mga gawi nila nung nasa Ehipto sila. Hindi nila alam na ingrained pa rin sa sistema nila ang mentalidad ng Egypt, ang paghahanap ng kontrol, ng sariling solusyon. Nakakalungkot, pero minsan, katulad rin tayo ng mga Israelita. Minsan, pag agad na sinasagot ang mga panalangin natin, okay tayo. Okay tayo sa harap ni Lord. Nagpupuri tayo at nagpapasalamat. Pero sa mga panahong hindi agad dumarating ang sagot sa mga panalangin natin, nagsisimulang lumabas ang mga anxiety, takot, at minsan, reklamo natin. Ang mga ganitong delay ay hindi aksidente. Sa totoo lang, ginagamit ni Lord ang panahon ng paghihintay para ilantad kung sino talaga ang pinagkakatiwalaan natin at kung anong laman ng puso natin. Pero hindi ito para ipahiya tayo ni Lord. Ito ay para makita natin ang kailangang ayusin sa puso natin. Minsan, akala kasi natin si Lord ang inaasahan natin. Pero sa delay, nakikita natin na minsan sarili pala natin ang inaasahan natin. Hindi ipinagpapaliban ng Panginoon ang kasagutan para parusahan ka. Hindi rin niya ito ginagawa para pahirapan ka. Oo, madali lang sa Diyos ang sumagot ng panalangin, pero minsan ina-allow niya na paghintayin tayo. Bakit? Kasi totoo na ang pananampalataya ay nagdadala ng kasagutan. Pero ang pananampalatayang may pagtitiyaga, nagbubunga ng kasagutan na may kasamang karakter.
May mga pagkakataon na sasagutin niya tayo agad. Pero may mga panahon din na sasabihin niya, "Anak, hintay ka muna. May ginagawa ako sa puso mo." Kasi mas mahalaga sa Diyos ang karakter natin at ang kalagayan ng puso natin. So ang delay ay regalo. Ang delay, minsan, ay awa ng Panginoon para ilantad ang hindi natin nakikita sa sarili natin, yung mga takot, doubts, at maling inaasahan na nakaimbak sa puso natin. Ang delay ay pagkakataon para lumalim ang ugat ng pananampalataya natin. Hindi ito pagtatakwil, ito ay paanyaya ng Diyos na lumapit, magtiwala, at magbago. Dahil mas mahalaga sa Kanya ang kalagayan ng puso natin kaysa sa bilis ng kasagutan. Ang delay ay hindi denial. Ang delay ay hindi rejection. Ang delay ay preparation. At higit sa lahat, ang delay ay protection. Dahil may mga bagay na gusto niyang ayusin muna sa loob natin bago ibigay ang hinihiling natin. Kaya kung ikaw ay nasa season ng paghihintay, huwag kang susuko. Hindi ka nakakalimutan. Maaaring hindi mo nakikita ang kilos niya, pero hindi ibig sabihin ay walang ginagawa ang Diyos. Sa delay, may ginagawa siya. At kadalasan, ang ginagawa niya ay nasa puso natin muna. Lagi nating tandaan na siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mangyari man o hindi ang hinihintay nating sagot sa panalangin, alam ng Diyos ang mas mabuti para sa atin. Mas mataas ang kanyang kaisipan kaysa sa kaisipan natin. At mas maganda ang kanyang plano kaysa sa inaakala natin. Siya ang Panginoon, hindi tayo. Hindi siya ang nagtatrabaho para sa atin. Tayo ang para sa Kanya. Kaya kapag may dasal tayong matagal nang hindi sinasagot, paano ang response natin? Madali ba tayong mapagod at huminto, madismaya o magduda? Refleksyon ito ng laman ng puso natin. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa mga delay. Kahit mahirap intindihin, tinuturo mo sa amin na may halaga ang paghihintay. Linisin mo ang aming mga puso, Panginoon. Ilabas mo ang anumang takot, duda, at pride na hindi namin alam na nandoon pala. Bigyan mo kami ng pusong marunong maghintay, hindi lang ng sagot, kundi ng iyong presensya. Tulungan mo kaming magtiwala kahit hindi pa namin nakikita ang resulta. Bigyan mo kami ng pananampalatayang buo, pananampalatayang hindi lang naniniwala sa sagot, kundi naniniwala sa iyo. Panginoon, sa panahon ng delay, turuan mo kaming manalangin pa rin, magpasalamat pa rin, magpuri pa rin. Dahil alam naming hindi ka kailanman nahuhuli. Ikaw ay tapat at sapat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ipanalangin natin ang bawat isa. Kung may pinagdadaanan ka o may nais ipagdasal, mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Hindi ka nag-iisa, magpanalanginan tayo. At habang nagiiwan ka ng komento, ipanalangin mo rin ang iba, sama-sama tayong lumapit sa Diyos.
Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa at pananampalataya. I-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video. Magtiwala ka, may ginagawa ang Diyos sa buhay mo. Hanggang sa susunod, pagpalain ka.